Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga bastos na mga gwardya at mga personnel ng Ombudsman. Kapag pumunta ka sa Ombudsman para mag-file ng kaso sa mga tiwaling taga-gobyerno, sa mga criminal na mga pulis, sa mga tiwaling fiscal at iba pang mga kurap, ang ginagawa ng Ombudsman dyan pa lang sa gate nila ay haharangin ka ng mga gwardya at sisigawan ka kung bakit magpa-file ka ng kaso. At kapag nangatwiran ka, hindi ka nila papasukin. At kapag nakapasok ka na sa loob ng Ombudsman, may mag-inspection sa bag mo na mga gwardya din at pagbibintangan ka nila na may dala kang droga at bomba. Tatakutin ka nila at dyan ka na nila peperahan. Kapag natakot ka sa modus ng mga gwardya ng Ombudsman ay magbibigay ka na lang ng pera. Kasi ang panakot nila ay tatawag sila ng pulis para ikulong ka. Modus yan ng mga gwardya sa Ombudsman. At kapag nasa receiving section ka na ng Ombudsman ay yung staff nila na nagre-receive ay babastusin ka nila, pagagalitin ka kung bakit ka nagdemanda at yung papel mo na para ipa-receive ay sisimangutan ka at galit na galit pa sa'yo. Sobrang mga babastos mga taga-gobyerno lalo na sa Ombudsman. Ang tingin nila sa tao ay alipin nila. Sasabihin sa'yo maski patayin ka nila hindi daw sila mananagot dahil taga-ombudsman sila, taga-gobyerno sila. Bawal daw nakasuhan sila. Diyan mo makikita ang mga bastos, abusado sa maliit nilang kapangyarihan. Taga-butas lang naman ng papel sila. Kapag pinagawa mo naman ng pleadings, mga walang mga alam. Pero sa kay Abangan eksperto, parang si Tulfo nagmamarunong wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay Abangan eksperto. Kaya mag-iingat kayo sa mga gwardya ng Ombudsman. Huwag kayong basta-basta patatalo, huwag kayong matatakot sa mga gwardya at mga personnel ng Ombudsman. Dahil hindi sila Diyos. Hindi batas ang mga taga-ombudsman. Ang presidente nga ng Pilipinas ay hindi batas, ang mga gwardya at personnel pa kaya ng Ombudsman na wala naman alam sa batas. Akala ng mga tao ang mga gwardya at personnel ng Ombudsman ay mga abogado. For your information, kayong mga taga-ombudsman, hindi lahat kayo ay mga abogado. Huwag kayong mambiktima sa mga nagpa-file ng kaso. Biktima na nga ay bibiktimahin nyo pa. Feeling ninyo may alam na kayo sa batas. Kapag binigyan na kayo ng bar exam wala kayong mga alam. Pero sa panggigipit sa mga taong magpa-file lang naman ng kaso ay winawalang hiya nyo pa, tinatakot nyo pa.
Kung nanghuhulidap kayo, huwag sa mga inosenteng mga sibilyan na biktima na nga ay bibiktimahin nyo pa, mga animal kayo. Wala nang katinuan ng gobyerno. Sa halip na tulungan ang mga agrabyado ay inaagrabyado pa ng mga taga-ombudsman. At mantakin mo kapag na-file na ang kaso ay agad-agad idinidismiss nila ang kaso. Kasi nalalagyan nila, kasi kaalyado nila ang mga inireklamo mo. Protector daw of the people ang ombudsman. Pero kabaliktaran ang nangyayari. Instead ang mga nagkasala pa sa batas ang kanilang kinakampihan. Hindi lahat ng oras ay magtatagumpay kayo sa mga pang-aapi nyo sa mga biktima. Kayong mga taga-gobyerno na mga tiwali, abusado, may oras din kayo, si Lord ang maniningil sa inyo. Hindi man makakuha ng hustisya ang mga kawawang biktima, sa mata ng Panginoon ay mananagot kayo sa mga ginawa ninyo sa mga biktima. Mamamatay din kayo, mga hayop kayo. Sa impyerno ang patutunguhan ninyo. Kaya paalala sa mga nagpupunta sa ombudsman. Mag-iingat sa pagpunta sa ombudsman. Sa mga magpa-file ng kaso, mga gwardya nila sa gate at sa entrance tatakutin ka nila, pagbibintangan ka na may dala kang droga at bomba. Biktima ka na, bibiktimahin ka pa ng mga gwardya nila. Mga bastos pa yung nagre-receive ng kaso. Gagawin ka nilang suspect. Grabe ang katiwalian sa ombudsman. Ang tingin nila sa tao ay mga alipin nila. Sasabihin sa'yo ng mga gwardya at mga personnel ng ombudsman na bakit alipin lang naman kayo namin. Alalahanin nyo, nasa ombudsman kami, kami dito ang batas. Diyan mo makikita ang mga pag-uugali ng taga-ombudsman, ugaling pulis, ugaling walang modo bastos. Mga walang urbanidad na mga tao. Ang ipinagmamalaki nila ay taga-ombudsman sila. Maski patayin nila ang mga tao na nagpa-file ng kaso ay hindi daw sila makukulong, hindi daw sila mananagot dahil nasa ombudsman sila. Katwiran ng mga bobo at mga mayayabang na mga tao. Nakasandal lang sila sa ombudsman, akala mo sila na ang batas. Sobrang mga mayayabang na mga tao. Protector daw sila of the people. Pero baliktad yata, sila ang nanggigipit sa mga biktima. Biktima ka na nga ay bibiktimahin ka pa ng mga tiwaling mga taga-ombudsman. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.